So yun, good morning, good morning mga kamamay. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo yun. So for today's video, so yun, uh, una, bago tayo magtalakay dun sa ano, no? Sa, so, bago tayo pupunta dun sa mag-update ng barko, no? So yun, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga subscribers, viewers, and uh, sa mga nag-comment, ano? So yun, maraming salamat. Then shoutout nga pala, ano? Shoutout nga pala kay Ma'am Danny Enverga, no? So yun, uh, sabi nga ay kung wala pa daw si uh, dose. So kahapon na nakalis na po kahapon na idol at uh, hindi natin na videohan. So ipapakita ko sa inyo. Ah, na-videohan ko pero malayo, pero ipapakita ko sa inyo. Let's go, tara. At shoutout din kay uh, Ying Gregorio, ano. So sa pamilya ng uh, ni Sir Ivan uh, Reyes, ano. Shoutout sa inyo diyan mga Reyes family and and God bless, ano. Sa taga Lumbia Looc, no. Yun, shoutout sa Romblon, Tablas, and San Agustin. Yun, shoutout sa inyong lahat sa mga Romblon, sa Tablas, San Agustin. No? Shoutout sa inyong lahat dyan at ingat po kayo palagi and God bless. And maraming salamat sa mga walang sawang suporta, no, sa mga uh, sa pag-share sa aking mga videos na yun. Maraming salamat talaga. At shoutout din kay uh, Chris Naig, ano. So may tanong si Idol kung uh, kung may Lucena to Caticlan na ba daw na biyahe na barko na galing mula dito sa Lucena. So ngayon idol wala pa, no, kasi uh, meron din kaming inantay na ano, siguro may bagong kukunin na barko ulit si Madam ng Star Shipping Lines. Uh, sabi nga nila uh, ayon sa aming nabalita balita, no, So meron daw uh, idadagdag daw na barko. Hindi ko alam kung magkakaroon ba ng trese or uh, fourteen, kung ano mang dumating ano. So yun, at uh, aabangan na lang natin. So, at shoutout din kay Idol Jerwin ano, yun uh, sabi niya, ang tanong niya, may saang uh, biyahe daw yung D L T B Terminal na papuntang uh, Dalahican, no? Dalahican Port or papuntang Pier ng Lucena, no? So ang pagkaalam ko idol, uh, parang nasa Cubao, no? Parang may uh, terminal doon ng D L T B kasi meron dong Jam, Jack, uh, L L I or sa ano doon sa mismo, no, Cubao. Siyempre, shout out din kay Papa Click and kay Papa Joms, ano, kay Miss Princess Priya, sa lahat ng members ni Miss Princess Priya, no, shout out sa inyong lahat at uh, kay Yus T V, yun, supportahan niyo po ang YouTube channel ni Yus T V at bata pa, no. So yun, uh, supportahan niyo na lang at uh, maraming salamat. So yun. At yun, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. Click notification bells para magiging updated ka na sa mga sunod nating videos at i-upload ko sa inyo at sa mga uh, hindi pa alam kung paano magbiyahe papuntang Romblon, Marinduque, Masbate, so or kung saan pa. So yun, salamat sa inyo and God bless. Tara, let's go! So yun, uh, naka-pull out na si ano, ha? Pull out na si Uno. Dangerous ang sakay, no? Galing Ram seven. So ito naman ang ating naaktuhan uli ngayon, uh, si Ocho, uh, parating. At uh, si Timotea sa Rampon, ano. Ayan yung mga barko. Oh.
Kala ko sana ganito na araw-araw.
Hmm. Uh,
Gulat na ito sa
Eh siguro gawa ng ceramics ng akin, wala.
so ayan ang uh, ano, uh, si Ocho, no. Ang dami na pasahero. Dami sakayan. Dami sakayan. Madilim lang tingnan, pero pag na-view mo na. <laughs> So yun. Mga tropa natin, shout out dyan! Kaway-kaway naman kayo dyan!
Wala!
Oy!
Kaway!
<laughs> Suplado to!
Wala putang na ko.
<laughs>
Baba na ng patrol mo ka na, mauna ka muna.
Lumundag ka na, ha?
Patay ka, patay ka.
Hala, tumalong ka na.
Yan si Dos, ah, si Ono, uh, nakalabas sa Breakwater. Yun, shout out sa mga lahat na Marinduquehin dyan. Welcome ulit sa Lucena, no? Yun. Shout out.
Welcome aboard.
Ganda ng cellphone ni Professor.
Ganda talang cellphone, four K. Naka four K.
Maliwanag kahit madilim.
Yan na.
Eh, bibidyo ko lang ito rin.
Oh, wait. Medyo mo na, sir. Mga two minutes. <laughs>
One month.
Wow. So yun. Malumanay ang pagrampa ni Ocho. Yun, shoutout din sa kapitan ng Ocho, no?
Okay na yan.
Uh, lalo na sa mga crew ng barko.
Kita niyo? Ano masok doon? Kayo makita.
<laughs>
Talaga naman! Nag-checker pa!
Naman, nag-checker.
Tinawag pa checker!
Ay, wala palang tintaw na prank ako.
Oh.
Borang rampa. So yun, bakante ang ating RAM two. Uh, RAM four, RAM five, RAM seven.
Rampo.
Yun. So andun pa rin si Ruiz tsaka si Shite, ano? Uh, kasalukuyan na uh, ginagawa pa.
Ano sira ni seven?
Si Shite, uh, mayroon daw diferensya sa makina kaya konti lang naman, kumbaga minor minor injury.
Minor, minor.
<laughs> Yun. Si Divina Gracia mga kamamay, no, um, pamarinduque rin yan.
nine to ten.
Ayun, nine to ten. Pagka minalas ay eleven.
Ang pasahero.
<laughs> Pampasahero, papasaka, hindi yung alis.
Minalas ang pasahero.
So, yun ang schedule ni Divina Gracia, nine to ten.
Grabe naman sa
Then, si Ocho naman, kararating lang, ibabalik ulit ng ten thirty to eleven thirty yan.
ten thirty to eleven thirty.
Pamarinduque yan. Yan.
Mahirap kasi umasa, no? Baka masaktan.
Oh. So, wag kayong uh, umasa doon sa nakapix na schedule. Talagang meron talaga ng uh, slight delay.
Slight delay.
Kumbaga, kumbaga sa madaling sabi. So, napakaganda.
Huwag umasa na huwag masaktan.
<laughs> Napakaganda ng mga barko natin dito, mga kamamay sa Lucena, no? Port of Lucena. Yun.
Ready na ba yan sa season? Semi-season? Maikli lang yun eh.
Semi-season. Uh, ready na ba kayo? <laughs> Mga tatlong araw, dalawang araw lang naman yan.
Kaya,
Kung ano, uh, estimate namin sa bugsuan ng pagdating ng mga pasahero.
may election, di ba?
Oh, may election pa. So may ano pa, long weekend pa. Yun, kaway-kaway ka naman dyan.
Ayun!
Yun.
Ayan!
<laughs>
Palo, sige nga talagang ano eh.
Uh, yan ang mga inabangan ng ating mga followers dyan, mga subscriber, yung pagtakbuhan ng mga tropa <laughs> dyan, no? So doon nat doon natutuwa yung mga ano natin, ah, mga subscriber.
Nasa lubong, nasa lubong sa mga bubuhatin.
So yun. Oh, yun, takbo. Ayun. <laughs> Nahiya pa. Ayun, oh. Oh. Lakad lang, lakad. Kaya dandan kayo mga tropa, baka kayo madulas at luwag sa kabila, sa gilid.
Gagalingan yung mga yan, mga... Hindi. Baka tama, tamaan niya yung mga side mirror. Yun ang mahirap dyan.
Uh, di ang ano rin doon, malaglag din sa tabihan.
Isa pa.
Isa pa yun.
So yun, naglalabasan na yung mga uh, vehicle bus, ah, vehicle bus, <laughs> yung mga pas pasahero, no, tsaka mga private, no. Yun, so yun, babaan na yung mga pasahero. So, ang daming pasahero dyan, yun. Shoutout sa mga taga Marinduquehin dyan, ano, yun. Sa mga idol natin dyan na kay Chris, uh, Crisostomo, yun. Kay Thirdy, ano. Tsaka kay mga Sagid family, yun. Shoutout sa inyo, idol. Sa mga Crisostomo family, shout out. So yun, naglalabas na mga pasahero natin mga kamamay. Yun. Shout out sa lahat. So napakaganda ng ating panahon ngayon, no. Binigyan tayo ng, biniyayaan tayo ng magandang panahon mga kamamay, no. At uh, mainit. Merong bitamina. Ayun. Dami. Oh, di ba? So mamaya sasakay uli niya ng ano mga kamamay, uh, sasakay uli yan ng alis, alis uli ng ten thirty yan si Ocho or ten oh, eleven thirty yun. So yun. So yun yung marshalling natin, ano mga kamamay, sa mga hindi pa alam. Uh, diyan ang pilahan ng mga panawid, ng mga private, uh, door to door, tracking, yun, parumlo naman yan, yung may mal Mallorca na yan, oh, yung may private, isang private dyan. Ah, uh, yun, nagpasok na sa bus yung mga pasahero natin, oh. Galing kay Ocho, yun. Yan. So tara. So yun, si Divina Gracia yung nakaalis na mga kamamay, no. So time check tayo mga kamamay, uh, nine sixteen ng umaga, no. Uh, shout out sa drive, uh, driver, <laughs> sa kapitan ng uh, Divina Gracia, no, sa mga crew, no, lalo, lalo sa mga pasahero dyan. And ingat na lang sa biyahe, uh, Divina Gracia, yun. Bye bye. So yun, naglabas na sa breakwater, oh. Divina.